Kaya kung pasakayin na, hindi magkatagalan tayo.
Tumabi ka muna dyan, maghanap. May dadaan dyan mamaya. Nakaka-traffic ka, oh.
Eh talagang traffic.
Ang dami na hassle, oh.
Ay naku, takot lang.
Mag-ingaw na dyan. <laughs> Ayan, ayan, baka pwede ka sumakay doon, oh.
Nasaan na ang pangako mo na ibababa mo ang presyo?
Araw mo.
Ngayon'y nag-triple-triple na, kami ay paano na? Dating galunggong na mura, ngayon'y 350 na! Nasaan na ang pangako mo, 20 pesos na bigas mo?
<laughs> Itabi mo muna doon.
Ngayon'y isang gatang na lang, saan pa aabot sa aming lalamunan?
Walang yan. Huwag di makakaalis yan.
BBM, sinong di mawiwili sa pangako mong murang-murang bili?
Bahala ka dyan.